New look ngayon ni Ara Mina, ikinagulat ng marami. Ara Mina, ginawa ito sa sarili matapos matalo sa eleksyon. May pinagdadaanan ba si Ara Mina? Ito ang ilan lamang sa tanong ng maraming netizens matapos makita ang bagong look ngayon ng aktres na si Ara Mina. Bigla na lang kasi siyang nagtrending matapos i-post ang isang larawan kung saan kapansin-pansin ang malaking pagbabago sa kanyang itsura. Matagal na ring hindi aktibo sa showbiz si Ara pero hindi siya nalalayo sa mata ng publiko. Lalo na't kilala rin siya ngayon bilang isa sa mga artistang tumakbo sa politiko nitong halalan. Kabilang si Ara Mina sa mga tumakbo bilang konsehal sa ikalawang distrito ng Pasig nitong nakaraang eleksyon. Bitbit ang kanyang pangalan, popularidad at adbokasiya, sinubukan niyang makapasok sa mundo ng public service. Pero tulad ng ilang kandidato, hindi siya pinalad na manalo. Matapos ang eleksyon, hindi naging aktibo si Ara sa social media at tila nagpahinga muna mula sa mga public appearance. Pero nito lang, muling napansin ng publiko ang aktres matapos ang isang post na agad naging viral. Makikita sa post ni Ara Mina ang kanyang new look na isang short bob haircut na may side bangs na agad na ikinagulat ng maraming netizens. Mas maiksi ang kanyang buhok kumpara sa dati at dahil dito ay lalo pang na-highlight ang kanyang maliit na mukha at matangos na ilong. Ayon sa mga netizens, mas nagmukhang young and fresh looking ngayon si Ara. Simple pero malinis tignan ang kanyang hairstyle at mas bumagay ito sa kanyang natural features. Makahulugan naman ang caption ng kanyang post kung saan inihayag niya ang simbolo ng bagong yugto sa kanyang buhay, ang kanyang bagong haircut. Aniya, "New hair, new chapter. Sometimes a fresh cut is all it takes to rewrite your story." Dahil dito, marami ang nagtanong kung ito ba ay may kinalaman sa naging resulta ng eleksyon. Wala naman direktang sinabi si Ara, malinaw sa kanyang post na isa itong paraan sa pagharap ng panibagong yugto sa kanyang buhay. Marami followers ang nagbigay ng suporta at positibong komento. Sinabing bagay sa kanya ang bagong hairstyle at mukhang mas relax at masaya siya ngayon. Sa ngayon, wala pang pahayag si Ara kung babalik siya sa showbiz o magpapatuloy pa sa politika.